Good afternoon mga bro. Ito na naman tayo. Pakit na naman tayo dito sa mga alaga natin. Time check. five twenty-six. Ba? Marunong mag-isa yun ah. Atin ba yun? Yan ang mga alaga natin. Oh. Ayan. Yan, ito yung bihag natin yan. Hindi na umalis. Ayos na ayos yan. At yung manok natin, ayun, naglilimlim. Bah, sobrang init. Natuyo yung nilagay kong tubig ah. Oh, yan sila. Kakalat-kalat lang. Atin ba yun? Itim na yun. All the way ba? Sana yung iba? Ah, dito lang pala sila. Okay. Ano mga manok, mga gutom na? Lipat natin yung camera. Yung manok natin, oh. Oo, ha? Hello! Oh, yung tandang natin na manok, ayun. Yung isa naman, yun, naglilimlim. Binabasa ko to pag uh, gabi. Minsan, pag binibisita ko rito, gabi, bubuhusan ko ng tubig yan para kinabukasan. Uminit mo ng sobrang init. Eh, kahit pa paano makakaano sila. Ito, puno yan kagabi, naubos eh. Sobrang init. Hmm, nakaabang na yung mga alaga natin, oh. Ayan, papakainin muna natin sila para kahit pa paano matuwa naman sa atin. Kain natin. Ayan. Kain ko muna itong mga manok. Hmm. Ayan. Kayo, gutom na? Ayan. Nagbababaan na yung mga yan. Oh, isa-isa na nagbabaan. Oh. Oh, ha? Yan, nagsisipagbabaan na. Yung isa naman, yung si Boy Tumbling. Oh, ha? Mga tumbling-tumbling sa ere. Diba? Oh. <laughs> Oh. Alright. Pero may mga kalapati lumilipad din. Marunong na siya maglanding, oh. Oh, ah. <laughs> Nasanay na rin. Hilo ako ron, ah. Kaloko. Ayan sila.
Kaya nagbabaan na rin yung iba. Nasa bubong pala yung iba. Oh, ayan. Oh, boy tumbling oh. <laughs> Kalokong kalapati ito. Tumbling ng tumbling eh. Mga busog din. Mga busog pa din. Mga mukhang kakakain lang din sa baba ng mga ito. Malalaki butchi eh. Hmm. Malalaki ang butchi. Mga busog pa. Diba? Yung wala rito, yung nandito. Hindi ko nakikita. O baka nandito lang sa kabila. Wala naman. Yung magpares natin dito, wala rito eh. Pero yung mga anak, andyan lahat. Yung dalawa natin bihag, yun, isa na yun, nasa pipe, tsaka ito. Nakagutom na yung mga yan. Kaya magsisipagbabaan na yan. Hmm, dito. Hmm. Hmm. Diba? Boy tumbling oh. Yan, Kenneth. Shout out kay Kenneth at sa kanyang family. Mga alaga natin, Kenneth, ang dami na oh. Oh. At sila nakakawala na. Kasi sobrang init, pinakawalan ko muna lahat para kahit papano. Yun nga lang, simula ng pakawalan, wala nang pumapasok dito. Tsaka rito, paggabi, meron pumapasok dito, dalawa lang. Diba? Ah, mapagbabaan na unti-unti. Ah, yun pala. Yun pala yung isa, yun.
Pala yung barako. Yung babae kaya nasaan? Hindi makikita. Yung hen. Saan yung hen? Ganda ng bago nating ano. Oh. Diba? Ganda ng tindigan. Ayun, mga busog yung mga alaga natin. Oh. Ano sila? Taas sa taas yung iba, ayaw bumaba, mga busog. Pati yung mga manok natin. Ayun mga bro, yun ang update natin sa araw na ito. Ating mga alaga. Ingat-ingat na lang lahat at uh, God bless us all. Bye-bye.